Magandang araw po sa lahat ng aking mga kababayan, sa bawat Pilipinong pagod na sa sistema pero araw-araw pa rin lumalaban. Ang mensaheng ito ay para po sa ating lahat. Ako po si Juan de la Cruz, isang simbolo ng karaniwang Pilipino na sawang-sawa na sa mga kalokohan ng mga kurap na politiko. Kaya bago ang lahat, may pakiusap lang po sana ako. Bilang tanda ng paggalang natin sa sarili natin, pwede po bang itigil na natin ang pagtawag sa mga politikong yan na honorable? Nakakainsulto kasi sa salitang honor, di ba? Ang pagtawag sa kanila ng honorable ay parang tinawag mo na ring virgin yung sampung beses nang nanganak. Ang, ang honor, para yan sa mga taong may dangal at may isang salita. Yung mga yan, ang dami-daming salita pero puro kasinungalingan. Kaya simula ngayon, ang tawag natin sa kanila ay kung ano talaga sila, mga kurap, mga magnanakaw, o kung gusto nyo, peste ng bayan. At para naman sa inyo, mga kurap na opisyal, mula sa nakatira sa Malacanang hanggang sa mga nakaupo sa Barangay Hall, makinig kayo, para sa inyo tong lahat. Huwag na tayong maglokohan. Alam naming lahat kayo, pare-pareho lang. Yung iba sa inyo, kunwari galit sa korupsyon, pero pag nakatalikod, mas malaki pa ang kinukupit. Yung iba naman, mga baguhan, mga fresh meat daw, nagpapanggap na malinis, na sila ang pag-asa. Mga ulol, imposibleng may politiko sa Pilipinas na hindi nagnakaw, kahit isang kusing. At huwag natin kalimutan yung mga bilyonaryong biglang nagkakapuso para sa mahirap. Ang linya nila, nandito ako para mag-public service, hindi para magpayaman. Tol, yan ang pinakamalaking kalokohan. Para yung sinabi ng hayop na buhaya na vegetarian siya. Ang totoong pakay nyo ay protektahan at palakihin pa ang mga negosyo nyo. Wala kayong pinagkaiba sa iba, walang kabusugan sa pera. Dahil alam nyo ang katotohanan, walang mas mabilis na raket sa buong mundo kaysa sa paghawak ng susi sa kaban ng bayan. Para kayong iba-ibang brand ng lason. May organic, may imported, may local, may mabango, may mapait. Pero sa huli, lason pa rin kayo. Pamatay ng pangarap, pamatay ng kabuhayan, pamatay ng kinabukasan ng bawat Pilipino. Kumukulo na ang sikmura ng taong bayan. Kapag napuno ng galit, baka ibang hustisya na ang hanapin dahil sa kagagawan nyo. Kaya heto ang matinding warning sa inyo, hindi galing sa korte, kundi galing sa bawat sira-sirang tahanan ng mga nagugutom na Pilipino. Baka dumating ang araw na yung mga pamilyang sinira nyo, yung mga ninakawan nyo ng pagkain at pag-asa, ay magsama-sama. Yung hustisyang hindi nila makuha sa batas, baka sa kamay na nila ilagay. Kaya huwag niyong hintayin na isang gabi, yung mga taong pinagkaitan nyo ng disenteng bahay ay kumatok sa mga pintuan ng mansyon nyo. Hindi para mamasko, kundi para maningil. At huwag kayong magkakamali, hindi yan akyat bahay. Ang tawag doon, balikbayan box ng hustisya.
Ibabalik lang namin yung pagdurusa, hirap at sakit na ipinadala nyo sa amin sa loob ng maraming taon. Gets nyo? Dahil sa inyo, may mga amang natutong manghuldap, may mga inang napilitang magbenta ng katawan, may mga anak na natutong magnakaw. Kayo ang punot dulo ng krimen. Kaya pag ang krimen bumalik sa bakuran nyo, huwag kayong magtaka. Anihan lang yan ang itinanim nyo. Kaya ituloy nyo lang yung pagpapasasa nyo. Ituloy nyo lang yung pagpapayaman ng mga pamilya nyo gamit ang dugo at pawis namin. Pero pag narinig nyo na ang sigaw ng mga nagugutom sa labas ng pader nyo, huli na ang lahat! Dahil pag ang taumbayan na ang naningil, walang korte, walang pulis, at siguradong walang helicopter na makakaligtas sa inyo!